Sariwa pa sa isang nanay sa Bulacan ang sakit ng pagkasawi ng sanggol niyang anak kahit ilang taon na ang lumipas. Nilagnat lang daw nung una ang anak, pero sintomas na pala ito ng malubhang karamdaman. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeda Pascual.
Ang lagnat sa mga baby dapat hindi ipinagsasawalang bahala. Minsan kasi, ang akala nating simpleng lagnat lang, delikado na pala para sa kanila. Tatlong taon na ang nakakalipas nang mawala si Baby Frivo, ang first baby ni Jocelyn at Francis. Pero ngayon lang nagkaroon ng lakas ng loob si Jocelyn na ikwento ang nangyari sa kanyang anak.
Akala po talaga namin is ah, nilalagnat lang talaga ng sobra. So marami na pong tinest, kinukuhanan na po ng dugo. And yun po, hindi pa rin po talaga bumababa. Siyempre po bilang first time mom, hindi ko pa po alam kung ano talaga yung nangyayari.
Apat na araw na naka-admit sa isang ospital si Baby Frivo. Pero kahit na anong test ang gawin, hindi raw malaman kung ano ang kanyang sakit. Kaya nilipat nila si Baby sa Philippine Children's Medical Center sa Quezon City at doon na lamang emergency na ang kanyang lagay. Isinailalim agad siya sa M R I, kaya na lamang may severe anemia o hemophilia si Baby Frivo, isang rare na sakit sa dugo.
Ah, meron po akong kapatid na ano eh, na katulad po ng sakit niya, yung sa talagang ah, bleeding disorder po. Nung sinearch ko po yung sakit na yun, talagang super rare siya. And sa, sinasabi nila parang mother to son. Hindi daw naku-cure na, talagang habang buhay na pong gamutan. Ganun po.
Ayon kay Doctor Richard Mata, isang pediatrician, ang common na anemia sa mga bata ay iron deficiency lang, na nadadala naman sa vitamins. Kaya ang case ni Baby Frivo, maituturing daw talagang rare. At dahil namamana, walang paraan para maiwasan ito. Pero maaari naman daw maagapan.
So yung lagnat po yung preventable. Eh yung lagnat, infection yan, galing lang po yan sa mga tao sa palibot. So mga babies po, especially six months old and below, or even one year old and below, kulang pa yan siya sa immune system. So importante dyan, ma- ma- mabigay yung tamang bakuna, dapat tago mo, itago mo na si baby. Huwag mo muna siyang i-expose sa madaming tao.
Sa case ni Baby Frivo, nagkaroon na ng internal bleeding sa kanyang utak.
Tinapat po kami ng doktor that time na walang chance kapag biniyak yung ulo. Walang chance na mabuhay. Kung mabuhay man po, hindi na magiging normal yung life niya. Yun po yung sinabi ng doktor.
Walong araw matapos lagnatin ng mataas, si Baby Frivo binawian na ng buhay. Sabi ni Jocelyn, hindi madali ang kanilang pinagdaanan. Pero gusto niyang i-share ang nangyari sa anak para magbigay ng kaalaman sa mga kapwa niya magulang, lalong-lalo na sa mga first-time mom.
Huwag po tayong uh, maging kampante sa ginagawa natin na pinapainom. Lagi po tayong pumunta agad sa doktor, sa pedia, para po mas makasigurado. And huwag po tayong mag-self-medicate, lalo sa mga first-time mom. Punta po agad tayo sa doktor, hindi pa, hanggat hindi pa huli ang lahat. Uh,
Ako po si Mobile Journalist Yeda Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.
Ang isang sakit sa mga hayop tulad ng kambing, tupa at baka, posible raw maipasa sa mga tao. Ang tawag dyan ay Q fever. Paano nga ba ito maiiwasan? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Denisse Valdesancho.
May naitala ng unang kaso ng Q fever dito sa Pilipinas. Ngunit ano nga ba ito at paano ito maiiwasan? Ilang kambing mula Amerika na dinala sa isang government facility sa Marinduque ang nagpositibo sa query fever o mas kilalang Q fever. Isa itong zoonotic disease mula sa bakterya na kung tawagin ay Coxiella burnetii. Ang ganitong bakterya, madalas daw makita sa mga kambing, tupa at baka na karaniwan sa western countries. Ang infected na hayop maaaring maipasa ang sakit sa tao.
So nakukuha ito sa mga uh, bodily fluids na meron sila. Halimbawa, sa ihi, no? O kaya pag ikaw ay nagpapaanak ng mga ganitong hayop sa farm, uh, at saka sa gatas.
Pero may posibilidad ding makuha ito maging sa mga domesticated animals na nahawa rin sa Q fever.
Gaya ng aso, pusa, uh, rabbits, kapag sila ay dumumi at sila ay infected ng ganitong mikrobyo, maaari mo itong malanghap, no? So once na ma-inhale mo, pwede ka nang magkaroon ng uh, tinatawag natin na Q fever.
E paano nga ba malalaman kung may Q fever ka na?
Nagkakaroon ng lagnat kasabay ng uh, pananakit ng katawan, o prolonged fatigue kung tawagin, at saka meron din itong sintomas kagaya ng uh, pananakit ng ulo, no? Madalas sa area ng mata.
Kaya naman daw, iwasan ang Q fever. At ang unang hakbang ay iwasan ang exposure sa mga infected nito. Kaya dapat nasiguraduhing healthy ang mga alaga nating hayop through vaccination and vitamins.
Okay, so halimbawa wala ka talagang choice kundi yun ang iyong uh, pamumuhay, no? So uh, simple hand washing can be a good um, prevention. Pinakamadali, pinakamura, pinakasimple Pangalawa, if you are being exposed with the fluids, no, kagaya ng amniotic fluid o kaya urine or fecal material, kailangan meron kang sapat na protection. No? Medyo equipped ka with the proper personal uh, protective equipment, no, your P P E. And syempre, kalinisan din ng, ng pinagkatrabahuhan mo.
Dahil sa COVID nineteen pandemic, allergic na ang mga tao sa usapin ng pagkalat ng mga sakit. Pero wag daw mag-alala dahil marami ng pag-aaral patungkol sa bakterya na nagdudulot ng Q fever. Kaya mas malaki ang tsansang makontrol din ang paglaganap nito. Paghugas ng kamay, good hygiene. Dapat alam mo na yan. So no need to panic as long as we go back to the basics. Mobile Journal, Denisse Valdesancho po, hatid ang mukha ng balita.
Hindi maiwasang magbangga ang paniniwala sa relihiyon at ng L G B T plus community. Pero hindi raw ito issue sa isang drag performer dahil hamakin man siya ay nananatili pa rin daw na matibay ang kanyang pananampalataya. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Evan Tarinque.
Sa mundo ng L G B T community, patuloy na lumalaki ang komunidad ng mga drag queens at drag shows. Pero sa kabila ng alter ego ng mga reynang ito ay mga kwentong hindi inaasahan. Gaya ng nakilala ko mayroon palang honorary P H D sa theology. Makukulay at mga energetic performances ang aasahan mong makita sa mga drag shows. Pero sino mag-aakala na isa sa mga drag queens dito sa Pilipinas ay mayroong honorary P H D sa religious study? Meet Salmo Nella, ang full-time drag artist. Dati palang nagtuturo ng religion subject sa eskwelahan noon.
In my former life, it, it was really my passion, eh. Uh, theology, the Catholic Church. I'm trying to marry the fact Catholic faith and drag can, can both coexist.
Ang kanyang doctorate, tinatawag na honoris causa o honorary P H D, at ibinibigay ito ng isang institusyon sa nagbibigay ng natatanging ambag sa kanilang larangan. Isa sa mga sikat na nakatanggap ng honorary P H D ay si Taylor Swift. Pagdating kay Salmo Nella, makikita mo pa rin ang koneksyon ng simbahan kahit sa kanyang pangalan. Kung sa una, maiisip agad ng marami yung bakterya. May deeper meaning pa pala ito dahil dati siyang member ng choir kaya naisipan niyang ipangalan ng Salmo na dinugtungan na lang ng Nella for the witty. Pero katulad ng ilang miyembro ng L G B T community, hindi raw talaga mawawala ang tumataas ang noo sa kanya.
Hindi nila ako kilala. They do not know the faith that I have with my God. They don't know the relationship I have, uh, with my God.
Mula sa pagiging guro, hanggang sa pagiging drag artist, iisa lang ang pangako ni Salmonella, ang hindi pagkalimot sa pinanggalingan at ang kanyang paniniwala sa Diyos na hindi-hindi niya bibitawan.
I love my faith. Hindi ko, never, never ko siyang i-give up. And that was also my promise to my family, that I will never give up my faith.
Ang pagdadrag para sa marami ay isang form ng art at tulad ng ibang uri ng sining, hiling din ng mga drag artists ang pagrespeto sa kanilang paniniwala. Mobile Journal, Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.